Gaganda ng isda ni Boss Renren mga kasuke, oh. Matang baka. Ito yung inulam natin nung nakaraang araw mga kasuke.
Mga kasoke, tirahin na to.
Ang laki rin ng banak ni Boss Renren, oh. Ilang kilo kaya to? Mag-i-slice si Katuna ng lapis. Ang laki niyan, idol, oh.
Dalawa to, dalawa.
Dalawang piraso. Grabe.
Mga ganda.
Anong isda yan, idol?
La, lapis, kung baga sa English, ballpen.
Ballpen. Ayun, lapis daw mga kasuke. Sariwang sariwa.
Ayan.
Ayan, i-slice niya na yan.
Ayan. Kumbaga sa English, ballpen.
Talakitok na malalaki.
Sa Bisaya naman, unggol.
Good size yung talakitok mga kasuke, oh. Sa Marolyete, mga kasuke. Malalaki, oh. three fifty to four eighty, tapo three eighty or four hundred ang kilo mga kasuke. Sarap yan inihaw. Bisugo mga kasuke, oh.
Uno media. Uno one fourth.
Bisugo. Te, bisugo te. Pili lang ma'am. Ganda ng bisugo natin. Sariwa sariwa. Madaming matambaka ngayon mga kasuke, oh. Yan. Ganda ng sukat. Sarap pala ito mga kasuke pang pinangat sa kamatis. Pusit pang adobo.
Problema ko maigi sa loob. Ayaw kasi pumasok sa GCash. Tinanong na kasi Titi, ayaw man.
Meron din tayo mga kasuking hipon na malalaki. At ito naman ay hipong urong mga kasuki. Masarap ito pang steam. Ayan mga kasuke, busy busy sila, oh. Busy busy yung mga kasama natin mga kasuke. Oh. Tingnan nyo naman. Ganda ng isda natin mga kasuke, oh. Maya-maya. Ito yung tunay na maya-maya mga kasuke. Sap-sap. Isda nyo, bossing. Sa Marolyete bas, kabayas.
Ayan mga kasuke, sa mga maggugulay po dyan ha. Hanapin nyo lang po yung pwesto ni Ate Yeng. Maraming gulay rito. Lahat laging bago mga kasuke. Ang daming isda ngayon mga kasuke. Oh. Meron tayong naka-slice saka belly salmon. Pangkaraniwan na ngayon ang belly salmon mga kasuke. Oh. Ito naman naka-slice, maya-maya raw to mga kasuke. Masarap to pang sigang. Pero yun yung piking maya-maya. Meron din pong ulo ng salmon. Ito yung masarap pang sinigang sa miso mga kasuke. Subukan nyo ito mga kasuke. Napakasarap po ng laman yan. Malasa ang ulo. Meron ding bangus dagupan mga kasuke. Oh. Merong buuhan mga kasuke. At meron din ditong naka-boneless.
Makmak!
Ayun mga kasuke, oh.
Sunod kayo kay Makmak!
Ano pangalan ng vlog mo? Ryan Rabura?
Ayan kami. Mga ka-vlog. Ito si Katuna.
Ito na!
Ayan si Katuna. Ay, ilaw tayo.
Ayun, oh.
Ayan din si sa atin. Si Kapusdak. Ayan.
Mga vlogger na pala yung mga tropa sa Imus. Meron din mga kasuking pampano. Masarap to pang sweet and sour o kaya steam. four hundred po ang kilo ng pampano rito. Meron ding naka-boneless na bangus dagupan. Ang ganda ng bangus dagupan dito mga kasuki. Sariwang sariwa po. Bali two hundred ang kilo ng boneless na bangus. two hundred to two twenty po per kilo. Depende na yan sa inyo mga kasuki. Meron din tayong tilapiyang Batangas. Buhay na buhay. Shout out po dyan ha, sa mga laging namamalingke sa Imus Palengke at sa mga subscribers ko, sa mga laging nag-aabang. Salamat po sa inyo mga kasuki. At sa mga bago lang dyan ha, pa-like and subscribe po ng aking munting YouTube channel. Meron tayo ritong galunggong mga kasuki, oh, sariwang sariwa.
Mukbang ako. Nagmukbang ako nakaraan.
Kapag mamimili kayo ng isda mga kasuki, lagi nyo pong titingnan sa mata, saka sa katawan.
Kapon. Be.
Makintab po. Saka yung mata niya, pag sariwa, kailangan maitim, hindi kulay puti, para laging bago yung mabibili nyo.
Kalimutan ko ah.
Ito naman mga kasuki ay dalagang bukid. Ayan mga kasuki, salamat po at hanggang dito na lang po ang ating YouTube video. Salamat po.